Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. So kakatapos ko lang pong magtrabaho. So ngayon ay uuwi po ako sa probinsya doon sa amin kasi bukas ay libing po ni Ate Cha. Then mamayang gabi pupunta po ako doon upang magbilar mi guys. So, kasama ko yung mga Bukid Squad kasi alam niyo naman na si Ate Cha rin napaka daming naitulong yan sa amin or sa akin kasi ako isang small YouTuber, tapos siya po yung nagpa-monetize po sa aking pag-YouTube. So kaya I'm very thankful po talaga at saka na-member ako ng Bukid Squad. So itong vlog na to guys, bali finifilm ko to nung Saturday and Sunday. So nung Sunday, bali umabsent talaga ako sa trabaho para maka-attend lang ako sa burol ni Ate Cha. Then ayun, papauwi ako nito sa aming probinsya, tapos mamayang gabi pupunta ako sa Katmon para maka-attend ng last lamay ni Ate Cha.
Ang ba memories kay browser ra ba ni? Video ro.
Kalibutan og sangyaw kining maayong balita. Maayong balita, dili dautan nga balita. Pero kung nanay mo tanan na to,
So ka na magka-picture sa ka.
Tuyihan na no.
Ha?
Tuyihan na.
Galing ko nagabi day. Abi lo bubog. Okay. Jong Jong. Ayan, pinakagwapo sa si Yukit.
Nagkita-kita ng mga boys.
Oh. Kailan nakatuig?
Dugay no eh.
No, wala mo kakatuig mo dili
20, 20, 23, 22.
Ha?
Awa, tadi ay.
Nga, ikaw kay asawa ko na magkika. Kami mo kayo asawa.
Asa si Insect day?
Ay, teka lang niya.
Ate Wena.
Ay, unsa kuya oy karagan. Di ko makasmile og taro.
Kaya ang pinakagwapa.
Hi, video.
Dito.
Hi, video. Welcome to my guys.
Asa ni ka sa Ate Sa Ate Faith. Ah, sa Ate Faith.
Debate.
Ate Lig, Ate Faith, kana sa Germany.
<laughs> Mamiling na.
Mamiling day.
Mamiling na.
Mamiling.
Hello.
Mami anak. Og si Brother John. Oh, di ba? Dugay na kay may naman nakita ni Brother John ba? Pila na kakuan Brother John?
Mga 2 years.
Sa katuig sad no? 2 years no?
Laki ng ano, pinagbago ni Marvin the Roder.
Blooming.
Tambok kayo. Tagaan ako siya sa akong unod.
Nag one fourth na.
Ano lang. Iwangan ako eh.
Dito. Nanambok ikot eh. Ngano ka?
Dito guys, bale nagkatipon-tipon po kaming mga Bukid Squad. Alam ko naman yung mga Bukid Squad ay meron ng iba't ibang trabaho. So katulad ko, nagtrabaho na po ako dun sa Lapu-Lapu. Then yung iba, katulad kay Sir Jing Astor ay isang ano siya guys, nagtuturo na siya sa Compostela. Tapos yung iba naman sila Brother John, si Mami Ling, galing pa yan sila ng Mindanao at saka si Barbie Rider. Galing pa yan sila ng Mindanao guys, pumunta lang talaga dito sa Cebu para maka-attend ng burol ni Ate Cha.
Na
Wala mo.
Napapalagalit ni Lian. Liam, Lian. Lian. <laughs> Hubog daw.
Dos ka huot.
Picture mo duha, bro.
Picture na bro.
Picture. Ano mo
Picture ta kaya ko ibutang sa ako. Ali magpa-picture ta ninyo ba?
Kamo na sa duha. Sa duha. Sa duha. Ah.
Kiss ha, kiss.
Hug.
A kiss, a kiss, a kiss. Wala, hindi man nila
So ito guys, merong vlogger dito, si Okra Girl, taga Argao.
Ay, so wala pa.
Lipstick pa.
Kumasap na tatagian nila puno na iyahang vlog. Vlog, bye na vlog.
Love ka, Mami Emer.
Ah, wala pa dai.
Kiss. Bagay, bagay.
Kiss, kiss.
Ah, bagay.
Bagaya, oy.
Bagay. Say musunog diha.
Kami diri, apila kami diri.
Kari, dari.
Ay, bawaw ko eh. Ay, kay
Ulaw, ulaw.